At habang naglalakad kami, may nakikita kami na parang lumang tahanang bato. Pero ito pala ay isang castle na naitayo sa napakatagal na panahon.
Ang barko may agent at ang agent naman ang magbigay ng impormasyon kung saan maglo-loading at kung saan mag-discharging. Sa mga araw na to, dito kami sa Kokkola, Finland. Fertilizer ang kargada namin at ihatid namin sa Sweden. Habang abala sa bodega sa pagloloading sa barko namin, si Mayor naman abala sa provision para may malulod kami
Ito lang pala si Mayor, oh.
Itong saging, na kuha ni Kon, oh.
sa aming mga tiyan sa araw-araw.
Ano, wala na yan, Yor.
Eh, oh, puno na naman ang kuha namin, oh.
Grab.
Ang gulay namin, pangtawid gutom.
Wala namang. Yor, tirada, Yor.
Kuwantane. Ito, ito. Ito. <laughs> Eh, way balod, upira.
Ah, puita.
Balod, upira.
Ah, puita kaon no, kay walang balod eh.
Eh, way balod.
<laughs>
Krumis ang tawag sa lugar kung saan kami kumakain. Ito na ang pangalawang bahay namin, seven months ang pananatili namin. Dito mahigit pa. Pag nagugutom kami, may mga pagkain, may mga prutas, bubukas lang sa rep. May mga pagkain, may mga tinapay, juice, pudding, mayroon na, may mga cheese. Nandyan na sa rep ang mga pagkain.
I don't wanna burn with us, chasing a good time with you. I don't wanna get too close. Wishing on you be my
Ang buhay sa barko parang malayang preso ika nga. Pwede rin kaming makakalabas pag nasa puerto kami. Pero mas maraming araw kami sa gitna ng karagatan. Kaya pag nakaka-shore leave kami,
At pinapasyalan namin ang mga lugar na bihira lang namin makikita. Sa bungad pa lang talagang maganda ang lugar nila. Dito ang puerto ng mga yate. May mga restaurant at ito ang Ahus, Sweden.
At habang naglalakad kami, may nakikita kami na parang lumang tahanang bato, pero ito pala ay isang castle na naitayo sa napakatagal na panahon. Ang Ahus Sweden pala ay may malalim na kasaysayan. Wala na kami sinayang na oras kaya pinuntahan na namin ang nakita namin ng isang castle dito sa Ahus, Sweden.
Kaya inakyat ko na kung ano ang mayroon sa itaas at dito ko nabasa na ang kastilyo ay naging sira noong sixteen twenty-two. Noong sixteen twenty-two lamang nalaman na ang kastilyo ay natagpuang wasak na kalagayan at tanging isang malaking bahay na bato ang nasa lugar. Malamang ang kastilyo o ang kastilyo ay nalansag ng isang maharlikang desisyon. Ito ay ginagamit bilang quarry para sa bagong fortress. Nagsimula itong itayo noong sixteen fourteen. Ang kastilyo ay may ring wall ay nahukay noong eighteen ninety-two to eighteen ninety-three.